Good afternoon, guys. Andito tayo ngayon kay tatay, no. At ito eh, hinahanda na natin to para sa undas. So, ang ginagawa lang natin ay ito lang yung ano sa may lapida niya. Ginugupit ko lang yung ano para maganda yung trim dito. Pero yung dito, hindi na natin gagalawin yan, guys. Pabayaan natin yung kapal niyan para mas maganda upuan kapag dating ng undas. So, ang gugupitin ko na lang dyan mamaya. Pagka natapos ko na tong, ayan na, medyo pinantay ko na yung ano, para kita lang yung ano ng pangalan. Ay, itong gilid at saka yung gilid dun ng ano natin, boundary. Ito gugupitin natin. Pero yung dito sa ano niya, pababaya, at saka tong gilid na to, pantayin natin yung lumagpas sa gilid. Ano yun natin ng gunting. Pero dito sa gitna, hindi na natin muna to ano gugupitin. Gagamasin lang natin yung damong ligaw para tama yung kapal niya. Kasi mga 5 days, 5 days pa, 27 tayo niya. So tama-tama yung ano niya. Para mas masarap upuan. Ano, so gagamasan lang natin. Ito, tama na dun sa kapitbahay ko. May nakabudol na naman na magagawa rito. So ayan, nakita nyo, ayan yung tanim nila. Ay naman, pinatag naman ng konti. Kaso kailan pa yung magdidikit? Kung hinabol nila na medyo maganda yan sa undas, malayo ho yan, tinipid po kasi yung damo. Eh, yung tinanim yan, eh, kalahating metro lang yan mahigit o 3/4 lang ng metro yan. Ng isang metro, yung inilagay dyan na damo. Kaya ganyan layo-layo para mapagkasya lang yung damo. Kasi kung kami ho yung nagagawa, arbasa, sarili natin yung damo, eh, halos dikit-dikit na yan, 1 week lang. Eh, tapos na yan. So, ito lang gagawin natin. Aanin ko lang itong boundary. So, ayan, nagupit ko naman na yung ano niyan. Layuan ko lang ng konti yung gupit. Tapos, yun na lang, gilid yung aanihin natin. Gagawin ko ng boundary. So, ayun guys. So, pwede. <laughs> Okay. Kasama na natin para So ayan guys, so tama na yun natin. So patayin ko na lang to. So mamaya gawa na lang ulit tayo ng picture nito after natin na magupitan to at saka magamasan ko tong gitna. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless!